Good morning and happy Thursday, beautiful people! Tanghali naman bumaba si Mama dahil ngayon nga ay wala tayong work. May sakit ang aking panganay at stay at home muna tayo para magbantay sa kanya. Kaya naman pagkababa ko ay ginawa ko na nga ang aking trabaho bilang wifey at eto na nga pinaghanda natin si Daddy ng kanyang tanghalian na ham sandwich. Nagpainit na din tayo ng tubig at habang ginagawa at inaantay natin uminit ang kanyang tubig ay nag-update na rin tayo ng kalendaryo at syempre ay naglinis na rin tayo ng family room at nag-disinfect na din. Ito na nga ang kanyang ham at kumulo na din ang kanyang tubig for work. Coffee, kaya naman isali na din natin yan. Si Daddy nga ang nag-prepare ng almusal ni Bunso at ako nga rin ay iinom na ng aking black coffee. Nilagyan ko nga ng cold water yan para mainom na kagad ni Daddy. At ngayon nga ay nagtimpla lang tayo ng instant black coffee dahil yan lang ang kaya natin gawin for today. Eto naman ang baon ni Daddy coffee, water and sandwich for work. Inempty ko na din ang ating trash sa kusina dahil ngayon nga ay trash collection. At dahil hindi natin natapos ang ating documentation yesterday, ay balik na naman tayo sa ating computer at for the pindot na naman si Mama para sa kabuhayan. Ganito ma ang ating buhay, umaga at hapon, lagi tayo nakaharap sa computer. Kaya naman importanteng magsuot tayo ng salamin at talaga namang medyo malabo na din ang mata ni Mama, kaya naman i-push mo pa yan para naman sa tongda. Pagkatapos nga ng ilang minuto ay natapos na natin ang ating computer works. Balik naman tayo sa kusina at magluluto nga tayo ng ating pananghalian at hapunan. Ito na nga ang ating tomatoes na napitas pa natin sa ating garden ng summer. At naghiwa din tayo ng sibuyas. Gagawa nga tayo ng sinigang at ito na nga ang very very tipid at tamad version. Inilagay ko lang ang mga karne kasama ng mga gulay pati na din ang sinigang mix sa ating pressure cooker at papalambutin natin ang karne ng ilang minuto para naman tayo ay makapag-multitask pa din. Siyempre pa si Mama ay naghugas na ng mga pinggan at kung ano-ano pang gamit sa kusina dahil talaga namang allergic tayo sa kalat at ayaw natin ng magulong bahay. Maya-maya lang ay ready na rin ang ating karne. Ayan na nga, sumisipol na nga ang ating pressure cooker. At eto na tayo, dahil meron tayong time ngayon, nag-refill tayo ng ating mga gamit sa kusina. Meron akong sasabihin sikreto sa inyo. Alam niyo ba na si Mama ay takot maubusan ng mga gamit for baking at kung ano-ano pa dito sa ating kitchen?
Kaya sinisigurado ko na mag-refill at i-check kung meron pa tayong mga stocks na mga asukal, harina, at kung ano-ano pa. Dahil gusto ko talaga pag nag-crave kaming kumain ng isang bagay ay merong available na ingredients tayo palagi. Ayoko naman na kung kailan ko lang kailangan ay saka ako pupunta sa tindahan. Kaya naman sinisigurado natin yan na meron tayong pang-refill. Pati na nga cornstarch ay nirefill na ni Mama dahil nagki-crave tayong kumain ng Maja Blanca, kaya naman magluluto tayo niyan one of these days. Bago ang lahat, ten thirty na at eto na nga ang ating first meal. Binalak ko talagang mag-fasting pero hindi na kinaya ng ating sikmura dahil isa nga tayong matakaw na mama ay eto na nga, kumain na tayo ng ginataang mais na niluto ko pa nung isang araw. Hindi pa namin to nagagalaw ni Daddy at sayang naman kung mapapanis kaya naman si Mama ay nagmukbang muna. Pagkatapos nga natin kumain ay diretso na kagad tayo sa kitchen dahil ngayon nga naisipan ko at feel na feel nating mag-bake ulit ng mga crinkles. Meron pa tayong mga natirang Oreos and confetti kaya naman gagawa tayo ng iba't ibang klase ng crinkles na dadalahin natin sa Sunday para sa first tournament ng ating dalaga. Nag-volunteer nga tayong magdala ng snacks na mga girls dahil ito nga ang kanilang first game for the season. At dahil whole day event nga ang tournament nila sa Sunday, sinigurado ni Mama na makapag-bake tayo ng ilang dosena para naman hindi kapusin ang snacks ng ating mga girls. Siyempre si Mama todo support sa ating dalaga. At ito nga ang isa sa mga reason kung bakit ayaw na ayaw kong nauubusan ng mga ingredients sa kusina. Dahil anytime na mag-crave ako at maisipan kong mag-bake, gusto ko pagkabukas ko ng aking pantry ay kompleto ang ating ingredients. At dahil si Mama nga ay very supportive sa kanyang mga bagets, ay for the baking talaga at ang sacrifice naman natin ay bonggang-bongga. Paborito rin talaga ng ating panganay ang ating mga crinkles kaya hindi natin sigurado kung ilan ang matitira by Sunday. Kung tayo ay kukulangin, pwede naman tayong mag-bake ulit bukas, pero dahil sa Friday nga ay meron na tayong work, ay sinigurado ko ngang makapag-bake ng six dozens. Sa Saturday din ay meron tayong all-day event dahil meron ng swim competition ng ating bunso na si J J.
Nakakapagod din talaga ang kumilos sa kusina, pero dahil nag enjoy tayo ay hindi natin na- nararamdaman ang pagod at syempre naman ang lahat ng ating pagsasakripisyo at trabaho ay para sa ating mga bagets. Pagkatapos nga ng ilang minuto ay ready na ang ating first batch at napakabango talaga ng cookies and cream crinkles na ito. Pinalamig natin yan sa cookie rack dahil magbe-bake pa tayo ng ibang klaseng crinkles at kailangan natin ng cooking tray. Talagang naaamoy ko na at gusto ko na nga tikman ang cookies and cream crinkles na ito, pero sinisave natin yan para sa ating dalaga at para sa kanyang teammates. Siguro nga ay pagbaba ni ate, malamang yan kakain siya at titikman ang ating crinkles na binake. Nasa taas ang aking panganay, nagpapahinga pa. Maya-maya lang ay tatawagin ko na yan para kumain ng pananghalian at para painumin na din siya ng kanyang gamot. Ito na nga ang ating second batch. Mmm, talaga namang sobrang yummy. Tingnan nyo naman yan. Ayan ang ating confetti crinkles. At ito naman ang ating cookies and cream. Ito naman ang ating chocolate snowballs. Tinikman ko na nga, tingnan nyo yan, meron ng kagat ang isa. Pagkatapos nga nating mag-bake ay magluluto naman tayo ng ating pananghalian. Ito nga yung dumplings na binalot pa ni Daddy ng Christmas dahil sobrang dami ay na-freeze natin ang iba. At gumawa tayo ng soup para meron tayong mainit na sabaw. Nagpakulo lang tayo ng chicken broth at nilagyan ko nga yan ng shredded chicken. Saka ko naman hinulog ang dumpling na ginawa pa ni Daddy at talaga namang napakasarap. Dinala ko din si ate sa kanyang dentist appointment at eto nga ipapakita ko sa inyo. Pagkatapos nilang ma-check up, ay binibigyan sila ng dalawang tokens na pwede nilang gamitin para makakuha ng iba't ibang klaseng laruan. Habang iniintay ko nga siya ay naisipan ko munang mag-video at ipakita sa inyo ang mga toys na pwede nilang makuha. Kaya eto nga. Kaya inaantay talaga ng mga anak ko pag mayroon silang dentist appointment para makakuha ng mga small tokens na yan. Maya-maya lang ay lumabas na nga si ate at eto nga ang kanyang napiling kuhain. Kumuha nga siya ng dalawang boho bracelets at pagkatapos niyan ay syempre, umuwi na tayo para naman kami ay makapagpahinga na. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is always a blessing.